Bigat mo.
Huwag kang mag-alala. Ipapa-clear ko kay Mister D ang schedule mo bukas. Pero after nun, dapat okay ka na, ha? Kasi kailangan na natin mag-promote ang album mo. Sige, pahinga ka na. Galing ka pang ospital, eh.
Pero Tita Jo,
Bakit?
ayoko na pong kumanta eh.
Eh, anong gusto mong gawin sa buhay mo? Ha? Ano?
Ano ka ba, Jo? Uy! Ba? Roseanne, malungkot ka lang kaya nasasabi mo yan. Ha? Tama ang Tita Jo mo. Magpahinga ka muna, ha? Halika na. Pahinga ka na.
Pero Tita Jerome, ayoko na po talaga kumanta eh. Kaya lang naman po ako kumakanta para kay nanay. Pero paano po kakanta kung hindi naman po ako masaya?
Kung bata ka niya. Saan ka na, ha?
Hayaan mo muna siya! Oh, sige na, Jo. Sige na, Roseanne, magpahinga ka na. Huwag umiyak, ha? Baka mabinat ka niyan, eh. Matulog ka na, ha? Magbihis ka muna, ha?
Pinapapunta tayo ni Mister D sa office niya. Ako, siguradong matutuwa yun.
Ikaw talaga.
Jo, how many times do we have to talk about this? Bago ka magbigay ng kahit anong exclusive, kailangan mo muna ng paalam ko. Eh wala nang gumagalang sa akin dito eh. Gusto niyo yata kayo na mag-manage eh. Kung ba gusto mo?
I'm sorry, Mister D.
Sorry. I'm sorry? Pambabastos na yung ginagawa ninyo eh. Tumalikod lang ako sandali, may exclusive na yung bata.
Hindi naman ako nang babastos, Mister D. I really didn't mean that to happen. Akala ko lang i-interview si Roseanne dahil hinimatay siya. Hindi ko naman akalain na...
Ang kapal din ng mukha mo pumasok dito sa opisina ko at humarap sa akin at magsinungaling na hindi ikaw ang nagpasimuno nun. Kung ibang tao, Jo, kaya mong bolahin, ibahin mo ako ah.
Bakit ba kayo nagagalit? Hindi ba dapat mas natutuwa kayo? Kasi wala namang gugulo kay Roseanne. Wala na si Remy.
Paano ako matutuwa, Jo? Wala nang inspirasyon ng bata. Ngayon alam niyang wala na siyang nanay. Saan siya kukuha ng motivation niya? Saan siya kukuha ng inspirasyon niya?
Basta ako nang bahala, Mister D. Kakanta siya. Ang mabuti pa, siguraduhin niyo, magiging hit ang album niya.
<laughs> Ako pa ang dapat manigurado na dapat maging hit ang album niya? Alam niyo naman pala gawin ang lahat eh. Di kayo na mag-manage sa bata! Ano pang silbi ko dito?